Hello mga sisi ko! For today's video nga, dapat nga nung nakaraan ay pupunta kami sa Apalit, Pampanga ni Pops Johnny. Maaga nga pala kaming gumayak dyan ni Pops Johnny kasi nga hinihintay na kami ng mga kasama namin.
Kaya
Kaya nga lang hanggang gayak nga lang si Eabab kasi naman ay sumakit ng sobra-sobra yung puson ko dyan. Kaya naman hindi nakasama ang person.
O diba, meron pa tayo dyan pag get ready with me.
Ang ending, hindi pala tayo makakasama dahil nga sobrang sakit ng puson.
Nagmamadali dyan.
Mamadali pa man din ako dyan. Naman akalain na dadatnan tayo ng red days. Buti nga at nakaligo pa nga ako dyan.
Days.
Dahil hindi naman tayo naliligo kapag red days.
Dahil is
Sinayawan pa nga ako dyan ni Pops Johnny kasi naman excited na siyang umalis ng bahay.
bigla
Wala nga siyang na bad mood kasi nga hindi pala ako makakasama. Pinipilit niya nga ako na sumama at tiisin ko na nga lang daw yung sakit dahil mawawala naman daw.
sinubukan
Sinubukan ko din naman kaso nga hindi ko talaga kaya, namimilipit sa sakit si Eabab.
sino kagaya
Kaya ko dito na grabe sumakit yung puson kapag may red. Diba parang ayaw nating tumayo ng higaan kapag mga ganitong panahon.
days
Sabi nga nila napaka-O A ko daw kapag may mens.
panahon
Halos nag-uumiyak ako, nagwawala sa higaan.
ako nag as
As in, namimilipit talaga sa sakit ng puson.
sa
Totoo lang mga sisi ko, may time talaga na halos magsuka tayo ako. May buwan naman na hindi ganito kahirap ako mag-mens.
may pero
Talagang may buwan din na talaga namang namimilipit ako sa sakit ng puson ko na parang hindi ko nga kaya. At isa pa, twenty-seven cycle nga pala ako, kaya naman ang bilis bago uli ako reg.
kaya
Tipong hindi pa nga ako nakaka-recover sa sakit ng puson ko last month.
lahin
Yung sasakit na naman ulit yung puson mo. At ayan, nakaalis na nga sila ng bahay at naiwan na nga ang Eabab.
mo
Hindi na nga nila pinalampas yung pagkakataon na makapagsamba sila sa Apalit, Pampanga. Kasi naman ay paminsan-minsan nga lang kami makapunta ng convention.
ga
Sayang nga lang at hindi nga ako nakasama. Excited na excited pa naman akong sumama sa kanila kaso nga hindi ko talaga kinaya. Kaya naman sinabihan ko na lang si Pops Johnny na mag-video siya at mag-picture sila.
kaya
Kasama nga pala ni Pops Johnny si Mudra, yung kuya kong pangatlo sa panganay. Kasama din yung asawa ng kuya ko at yung tatlong anak nila.
sila
Sinabihan nga nila ako na sayang daw at hindi ako nakasama.
da
Dapat daw ay sumama ako, tiniis ko na lang daw sana dahil mawawala naman din daw yung sakit ng puson ko.
hay
Kung alam nyo lang kung anong oras nawala yung sakit ng puson ko. Alauna kasi sila umalis ng bahay.
ay
seven p m na nga nawala yung sakit ng puson ko. Simula one p m at six p m ay namimilipit talaga ako sa sakit ng puson. Saan nyo naman ako pagugulungin sa Apalit, Pampanga?
puson
Kung sakaling sumama nga ako. At least nakapag-Apalit, Pampanga kayo kahit hindi kami kasama ni Miray. Sa susunod na lang kami sasama kung loloobin.
ay
Medyo napahaba nga yung video ni Pops Johnny dito dahil nga halos dalawang oras sila bumiyahe papuntang Pampanga. Sayang naman kung hindi ko siya isasama dito sa video na ine-edit ko. Kaya naman lahat ng binidyo niya isinama ko talaga dito sa pag-i-edit ko.
ko.
Welcome to M C G I.
At nakarating na nga sila dito sa Apalit, Pampanga.
Wala.
Ayan na tayo.
Ito pa yung malaking isda. Ito na rin eskwela ng Laguna.
Ayan ako.
Diba?
Sigarilyo. Saan ba yan? Sa Brazil? Puti yung bato, oh. Oh, tingnan mo, makikita mo yung mga ano, oh, yung mga unang ano, oh.
Oo.
Yung mga dinadaan.
Hmm? Ang tagal ano nila, ano?
Ay, yung mga guard dito pa mga ano din kapatid?
Oo. Mga binibigyan din ng trabaho yung mga kapatid.
Mm.
Saan yung fountain natin?
Dito. Ayan oh.
Ikot muna tayo pa.
Dapat bumaba pa. Ah, dito raw kayo bababa, ma'am. Bababa na kayo dito.
Eh, yung mga gamit.
Box lang. Antayin niyo ako.
Doon pa daw sa Patos.
Kita naman na sobrang saya nga ng mga puso nila na nakapunta nga sila sa Apalit, Pampanga.
O diba?
Ang babaw nga lang ng mga kaligayahan namin.
Pasensya.
Pasensyahan nyo na kaming pamilya at ganito talaga kami. Medyo maaga nga sila nakarating sa Apalit.
Kami. Kaya naman
Maglalakad-lakad nga muna sila dyan habang hindi pa nag-uumpisa yung pagkakatipon. Dito nga sa Apalit Pampanga Convention ay napakaaliwalas ng paligid.
tipon.
Kita mo talaga yung kalinisan at kaayusan.
Paligid.
Kaya naman mas lalong nakaka-refresh ng pag-iisip kapag dito ka dadalo ng pagkakatipon.
Kaya
Higit sa lahat, kahit hindi kayo magkakakilala personal, ay ituturing ka talaga na parang tunay na pamilya ng mga kapatid.
at tipon.
Nga pala dyan muna sila Paps Johnny dahil nga masyadong napaaga yung dating nila.
Naglibot-libot
Kahit nga pagod sila sa biyahe ay parang hindi nga nila ininda.
kahit
Dahil nga sobrang aliwalas ng paligid.
dahil
Sobrang haba nga pala ng binidyo ni Paps Johnny pero ayoko naman siyang i-cut.
nila. Kaya
Background music please.
Sa kapatiran, purihin siya, purihin ng Ama, sinasamba, pangalan ng Ama, nakakaaliw, nakaka- Nakakaaliw, nakakainda, nakakadama ang puso ng galak. Napapalundag, napapakaway, napapasigaw ng Alleluia, Alleluia, Alleluia. Tayo'y magsaya, magsama-sama, pagkat nakita katwiran ng Ama, maningning na tala sa umaga, sumilang sa puso at maunawa.
Natapos na nga mag-ikot-ikot sila Paps Kaya naman papasok na sila doon sa loob ng chapel dahil nga mag-uumpisa na ang pagkakatipon.
Johnny.
Pangalan ng Ama, Nakakaaliw, nakakainda, nakakadama ang puso ng galak. Mapapalundag, mapapakaway, mapapasigaw ng Alleluia, Alleluia, Alleluia. Dukha man kami, may kayamanan, higit sa yaman ng sanlibutan, may karangalan at karunungan, bigay ng Ama sa kapatiran. Purihin siya, purihin ng Ama, sinasamba pangalan ng Ama. Nakakaaliw, nakakainda, nakakadama ang puso ng galak. Mapapalundag, mapapakaway, mapapasigaw ng Alleluia, Alleluia, Alleluia. Nakakaaliw, nakakainda, nakakadama ang puso ng galak. Mapapalundag, mapapakaway, mapapasigaw ng Alleluia, Alleluia. Nakakaaliw, nakakainda, nakakadama ang puso ng galak. Mapapalundag, mapapakaway, mapapasigaw ng Alleluia, Alleluia, Alleluia. Tayo'y magsaya, magsama-sama, pagkat nakita katwiran ng Ama, maningning na tala sa umaga, sumilang sa puso at maunawa. Purihin siya, purihin ang Ama, sinasamba Pangalan na ama, nakakaaliw, nakakainda, nakakalumang puso ng dala.
Thank you for watching guys. Sa next video ulit.